Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay ang mga yugto at pagbabago sa buhay. Ang mga yugto at pagbabago sa buhay. Isa po napakaganda para sa akin, ngunit napakaprangkang aklat sa Biblia ay ang Mangaral o Ecclesiastes. Prangka po ito dahil sinasabi rito sa aklat na ito ng diretsahan pati ang mga malungkot na katotohanan ng ating buhay. Halimbawa po ay sa chapter three, kapitulo three, sabi po roon, ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras. At binanggit po roon na may panahon ng pagsilang at pagkamatay, pagtatanim at pagbunot ng tanim, pagpatay at pagpapagaling, paggiba at pagkatayo, pagluha at pagtawa, pagluksa at pagdiriwang, pagkakalat ng mga bato at pagtitipon, pagyayakap at paglayo, paghahanap at pagkawala, pag-iingat ng isang bagay at pagtapon, pagpunit at pagtahi, pagtahimik at pagkasalita, pagmamahal at pagkapuot, at digmaan at kapayapaan. Para po sa akin, ang bahagi po ng Kapitulong tres na ito ng Ecclesiastes ay paalala, una, ating buhay po ay binubuo ng mga yugto. Halimbawa, tayo ay nag-aaral, pagkatapos ay magkatrabaho. Ikalawa po, ang pagbabago ay isang katotohanan sa buhay. Lahat po tayo ay nagbabago. Dahil sa dalawang katotohanan ito ng ating buhay o sa ating buhay, ang mga yugto at pagbabago, dapat tayong marunong umangkop at magbago din. Halimbawa, mga minamahal, habang buhay ka bang mag-iipon ng pera at yaman hanggang mamatay na tayo? Di ba dapat rin tayo magbigay at tumulong sa iba? O magtatrabaho ka ba, magnegosyo ng sagad-sagad hanggang mamatay? Di ba dapat mo ring bigyan ng panahon ang iyong mamahal sa buhay? At lalo na, sana makabawi sa paglilingkod at pagtulong sa gawain ng Panginoon. Mga minamahal, pahalagahan po natin ang mga bagay sa buhay na tunay na mahalaga. Angkop po sa kasalukuyan at nalalapit na yugto ng ating buhay. Maraming salamat po.